So guys, sasagot lang ako ngayon ng isang concern ng ating pag-ibig netizen, okay? Ang concern niya ay mukhang problemadong problemado talaga siya dito. So basahin muna natin ang kanyang comment. So for today's video, one comment lang ang ating sasagutin kasi medyo mahaba ang kanyang comment, okay? So hello po madam, paano po ba kung hindi nalamsam ang twenty years contribution ko po, tapos after five years, na di na ako nag-active ng Pag-ibig member? Tapos, nagsimula naman po ako na maghulog ng contribution ko dahil gusto ko po maghulog voluntary sa Pag-ibig. Pero, tumutubo pa ba yun? Okay lang po ba na magpatuloy ako ng paghuhulog ng contribution voluntary? Pero hindi ko pa nalamsam ang twenty years. O di ba ang dami niyang ano, hindi ko pa nalamsam ang twenty years. Para po sa'yo, ma'am or sir Koala, ang kanyang username ay Koala. Meron kang twenty years ng Pag-ibig contribution sa Pag-ibig Fund. So, nararamdaman ko na ikaw ay nag-aalala or nag-aalinlangan sa twenty years na hulog mo doon, kung ano na ang nangyari, kung buhay pa ba siya, nandun pa ba siya sa Pag-ibig Fund, tumutubo ba siya, or yung nag-i-earn ba siya ng interest. Okay. Para po sa lahat ng mga member ng Pag-ibig Fund, naging inactive siya for five years. So it means in five years, yung inactive kasi pag sinabi natin na inactive guys, ibig sabihin, hindi ka na nakakapaghulog sa Pag-ibig Fund. Kaya inactive siya. Unang-una po, wag po kayong mag-alala dahil yung twenty years na Pag-ibig contribution nyo, kung meron man talaga sa Pag-ibig Fund, ay hindi po talaga yun nawawala. At higit sa lahat, ang kagandahan, kahit ikaw po ay naging inactive for five years ng pagbabayad mo sa Pag-ibig Fund, hindi ka na nakakapaghulog, yung twenty years mo doon ay hindi po yun natutulog. O M G, yes, correct. Hindi po natutulog yung contribution mo doon at twenty years dahil patuloy pa rin ito tumutubo yearly ng dividend. Kumikita pa rin yung twenty years mo. Pinapalaki pa rin yon ni Pag-ibig Fund. Okay? So, no worries ka na dyan. So, sana nagkaroon po kayo ng peace of mind kung sakali man na napanood mo ang ating video na ito. Okay lang ba na mag-voluntary ka after five years na naging inactive ka, after five years na nawala ka kay Pag-ibig Fund? Yes naman po. Napakalaking yes na pwedeng-pwede po kayong maghulog ulit kay Pag-ibig Fund. Kasi andun naman ang record ninyo, hindi po yun nawala. Hindi po siya nawala kasi hindi niyo naman po siya kinuha eh. Pero kung kinuha mo yung twenty years na yon, halimbawa lang na twenty years lang talaga sakto yung contribution mo at kinuha mo lahat yon, nawala na yung hulog mo doon at syempre wala ka ng pera doon na Tumutubo. So ngayon, magbabayad po kayo as voluntary ulit kay Pag-ibig Fund dahil siguro napag-isip-isip ninyo na nanghihinayang kayo na hindi mahulugan ang inyong Pag-ibig contribution. Kaya magandang desisyon po yan at idea ang naisip ninyo na mag-continuous po kayo ng pagbabayad ng inyong contribution as voluntary kay Pag-ibig Fund para po yung twenty years na contribution ninyo ay lalo pa siyang lumaki at madagdagan. Sana ang video natin na ito ay nakatulong po sa inyo. So sa lahat po ng bago dito sa aking YouTube channel, kung naligaw po kayo dito, huwag niyo pong kalimutan ang mag-subscribe at i-like ang aking video after niyong mapanood. And again, it's me, Liziel Estoy, at kita-kits tayo next vlog, guys. Bye! God bless!